P G one. So pagka-start ay lumalabas yung check engine, tas nawawala agad. So F I na to. At four speed at puro down siya. So walang clutch, semi-automatic. Sir, ikot ka lang po. Thank you, sir. Right. So yung unang upo mo ay P G one. So napakagaan niya. Pag magre-release ka dito, pag mag, uh, mag, mag-shift ka, kailangan i-close mo muna yung throttle bago ka mag-shift. So ganun din sa pag-down. So ang cute, ang cute niyan dalhin. So relax na relax ang iyong mga tuhod. At talaga yung gaang, andun talaga yung gaang ni P G one. So parang ang nakabike lang, ganun yung feeling niya. Pag nasakyan mo siya, parang yung feeling mo andun agad. So confident na confident ka agad na gamitin siya. So naka fourth gear tayo agad. Dahil break-in pa lang to. So sala, shoutout nga pala kay Sir Nestor R G C U Hardware, yan, sa pagpapahiram itong P G one. So bagong-bago at tinakbo ay forty-one kilometer pa lang. Halos di pa nagagamit guys. Downshift. So si P G one ay ginawa na semi-adventure bike. Pwede siyang umakyat ng mga bundok-bundok, yung mga maliliit na terrain. Dahil ang kanyang gulong ay dual sports. Pwedeng pang on and off road. So feeling niya sa preno guys. So napaka-smooth ng kanyang preno. P G one, dahil lahat ng mga, ng mga motor ngayon ay hindi, ay hindi na napapatay ang kanilang mga headlight. So lagi siya nakabukas. So may passing light siya dito. Ayan ang kanyang passing light. At kitang-kita rin dito sa kanyang indicator. Ayan, talagang visible na visible. So makikita mo agad dito kung naka-high ka o naka-low. Yung signal light naman niya, signal light indicator niya, ay ganoon din, visible na visible kahit tanghaling tapat. Siyempre, stock busina. Pit, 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 pit. So napaka-classic ni P G one guys. So yung instrument niya ay analog at rounded type siya. Yung pagka-analog niya, ay di! <laughs> Yung pagka-analog niya na modern type. Smooth, smooth, smooth. Sarap. So kung pang araw-araw magagamit doon sa P G one, so napakasarap niyang gamitin guys. Napakagaan. So parang hindi ka may stress kahit traffic. So si P G one ay one fifteen c c F I engine. So kung pang daily commute, pang araw-araw, shoot na shoot to. At tipid sa gasolina ang hanap mo, ito na yun, si P G one.
Alright. Wow. So ito yung motor na hindi ka may stress, yung tipong pag galing ka ng trabaho at uwi ka na sa iyong bahay. Kahit traffic pa rin, hindi ka may stress dito dahil talagang napakagaang niyang gamitin. Wow, smooth smooth. So yung shock niya guys, talagang mararamdaman mong napaka-smooth. Alright, so ikot na tayo. So yung turning radius ni P G one, so napakalaki talaga. So kahit mga tight na space, ay hindi ka mahirapan lumiko. Alright, so nakita naman natin, nakita natin kanina. So medyo uphill siya. At talagang nakita natin yung performance si P G one. Walang ka-effort-effort guys. So smooth na smooth. Yung gear ay rotation. So one, two, three, four. At pag nasobrahan ka sa four, <laughs> lilipat sa neutral. So rotation lang, paikot-ikot lang. So pag neutral, ayan, so primera agad. So yun, pag nagkamali ko ulit, i-rotate mo lang, pupunta naman sa fourth gear. So first gear tayo, ayan. Alright, so downhill naman tayo. So kung nakagamit ka ng Honda Wave or Suzuki Smash, so ganun yung pagka semi-automatic to si P G one. O Krypton, yung mga panahon na yun, Krypton at pa ba mga semi-automatic ni Yamaha. So effortless <laughs> talaga dito kay P G one, napaka-smooth talaga. So tingnan naman natin yung sinasabi natin kanina ng kaya nga lumigo kahit tight turns. Okay, dito sa medyo flat, konti.
Ayun, no? So walang kahirap-hirap guys. So kung delivery rider ka at gusto trip mo tong si P G one, saktong-sakto to guys. So pang, pang Lalamove, pang deliver at kung ano-ano pa. So parang sa panahon ngayon, si P G one yung pinaka-classic. At syempre meron tong kalaban sa kabilang brand, yung Honda naman. Pero hindi pa siya lumalabas sa Pinas, si P G one pa lang unang lumabas. Solid to solid. So kung long drive naman, ay hindi ka makakaya dito kay P G one. Talagang napaka-relax siya guys. So yung upuan naman niya doon sa yung passenger o O B R ay nakahiwalay. At saka yung mismong bangkuan mo naman ay napakaluwag din. So may, may leeway ka pag ikay nangangalay, pwede ka umatras, pwede ka mag-move forward, o pwede rin paatras, diba? So kahit tanghalin tapat dito guys kay P G one, so hindi mo alintana yung init. Dahil sobrang gaan niya talagang gamitin at napaka-smooth. Karga natin si P G one. Try ni P G one, try natin.
Astig naman ng motor.
Yun oh. Stick no? So bago-bago pa talaga. Ah, sige.
Ayun!
Yun, yun ang gasolinahan. Cute oh.
Anong ano sir? Anong...
Ah, unleaded. Sige, full tank mo na. Konti lang naman yan.
Anong pangalan niya sir?
P G one. Mm.
P G thirteen yun ah.
Ah, bawal sa bata yun. <laughs>
one hundred sir no?
Ah, one hundred, sige. Ang cute, no? Classic na classic. Retro classic. Up.
one hundred, sulit na.
one hundred. So, ang cute. So, may lalagyan siya dito ng helmet hook. So, pag may helmet ka, pwede mo ditong sampay yung lock. At pwede mo na iwanan. Cute na upuan, no? <laughs> Para maghatid na ng sulat, eh, no? <laughs> Sir, thank you.
one hundred sir.
Salamat. Cute, eh, no? So, taillight niya. So, gumagamit pa rin ng bulb. So, pag nagpreno, yun, ganun yung tsura. So, bulb type pa rin ang kanyang mga e-turn lights. Sir, thank you! Okay.
F I pa, kaya tipid sa gas. Mm.
Anong cash niya, sir?
ninety-six ata to? ninety-eight kasama, ninety-eight five kasama rehistro.
Bago.
Oh.
Bago lang.
Oh, bago lang, bago lang. So meron din siyang hazard switch yan.
Ano, boss? Yan, ingat po.
Sige, ingat din. Salamat. Okay, let's go. Up, preno. Wow, ang ganda ng preno niya. Sarap gamitin. P G one guys, so wala siyang sensor para sa stand. So kahit naka naka-primera siya, ay may side stand mo siya. So yun yung medyo ano, so dapat medyo uh, i-check palagi pag bababa ka dito sa P G one kasi wala siyang sensor para sa stand. So pwede siyang mapaglaruan ng bata habang naka side stand. Pero yung the rest man, okay na okay naman siya guys. Talagang panalo-panalo. So kung napapaisip guys sa P G one, so kung purpose mo is uh, meron kang halong rough road at daan at saktong pamasok o saktong pamorma, yes, bagay na bagay sa ito si P G one. Talaga napaka-pogi niya guys sa personal. Talagang andun yung classic. So ito yung mga kasabay ng Vespa, yan, Pasio. So lahat ng classic bike, so walang pagkaluma. So ito yung tipong bike na kahit sobrang tanda mo na at kaya pang magmotor, in na in ka pa rin. P G one, wala kang masabi guys. Talaga napaka-smooth na shock nito. Kahit one fifteen c c lang siya, napaka-responsive niya. So lahat ng hataw natin ay smooth lang. So walang ka-effort-effort, pero mararamdaman mo agad andun yung power niya. Saan po ilagay? Ako, andyan na po. Sige po. Thank you sir, napaka-smooth niyang gamitin.
Ano lang, pang service lang. Hindi naman kagaya niya ng pang probinsya.
Hindi, pwede rin po ito. <laughs> Pwede rin po. Maano po siya eh, magaan gamitin eh, hindi ka mapapagod talaga. So, si sir nga pala yung owner ng P G one, ng pinakamapalad na owner. Pinakauna dito sa Subic. Shoutout kay Sir Nestor, yan. <laughs>